Grabe, ang dami kong natutunan sa twenty twenty-four. Ngayong twenty twenty-four, ngayong twenty twenty-four, panibagong panimula. From twenty twenty-three, marami po akong mga natuklasan, marami po akong natutunan. Siyempre, eh, okay, pass muna tayo guys for today's video. Ayan, itatopic ko kung ano yung mga natutunan ko at mga na, nakikita ko, kung ano yung mga nararamdaman ko, kung ano yung mga natutunan ko from the past year, last year, no, twenty twenty-three, ayan. From the twenty twenty-three guys, marami na ako natutunan dito mula nung na, na-monetize ako, mula nung mm, umusbong ako, lumaki yung bahay ko, marami akong nakilala mga tao, marami akong mga iba't ibang ugali na nakilala. Ayan, pero stable pa rin ako guys kasi sa, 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 pa, sa natutunan ko noon, kailangan maging matatag ka bilang isang content creator. Huwag kang papaapekto sa lahat ng mga taong naninira sa iyo. Yung parang walang silang tiwala sa iyo. Gawin mo sa sarili mo na kaya mo. Sabihin mo sa sarili mo na kaya mo. Kung kaya nila, mas kakayanin mo. Okay? Huwag ka mapaghinaan ng loob. Basta importante manalig ka lang kay Lord. At siyempre, may tiwala ka sa sarili mo, may dedication ka, may sipag at tiyaga ka. Okay? At sa lahat po ng mga tumulong, at sa lahat po ng mga, uh, tawag dito, sa lahat po ng mga uh, nakibahagi sa aking uh, charity, maraming maraming salamat. At especially sa mga team ko, ayan, Team Zombie. Siyempre, Team Zombie lang malakas. Kaya I'm so blessed na nakilala ko sila. At siyempre, ngayong twenty twenty-four, panibagong panimula, panibagong pagsubok, panibagong paglalakbay ang aking hahatakin at aking sisimulan at bagong gagawin na proyekto. Okay? Sana po guys, subaybayan nyo po yung aking buhay. Susubaybayan nyo po kung anong mangyayari sa aking gaganapin, sa aking team, kung ano mang mangyayari, kung charity. Kaya mag-follow ka na guys. Please follow my Facebook page at subscribe nyo po yung aking YouTube channel. Same lang po guys. Okay? Sana po suportahan nyo po ako. At syempre, hindi lang po ako guys, suportahan nyo po yung aking buong team na Team Zombie. Ayan. Sa lahat po ng mga taga-Tarlac, ayan, shout out po, Pampanga, all over the world, kung saan mang panig ng mundo. Maraming maraming salamat po pag-support. Until pa yun po, until ngayon po ay uh, sinusuportahan nyo po ako at kahit pa paano uh, nagbabiral pala yung mga videos ko. Maraming maraming salamat po at hindi nyo ako iniwan. Okay? Sana po mahit na po na natin yung two hundred million followers. Ibig sabihin po, two hundred million, two hundred thousand followers guys. Kakayanin natin to sa tulong nyo. Okay? Maraming maraming salamat po and ito po muli si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. God bless.